Hi guys! Good morning po! Welcome to my YouTube channel. Pupunta po kami ngayon sa
50.
150 ng barangay. Kasi po, magbibigay po kami ng ayuda sa mga senior citizen. Tara guys! Sama po kayo! Wala na yun?
Barangay 150.
Okay. Ito po kami mga senior. Senior na magaganda. Tara
Hi guys!
Siyempre.
Punta na ho kami sa Barangay 150.
Marami pa pong susunod na ano. Oh, sige.
Ito na ho yung mga batang-bata.
Kami po yung mga batang-batang
Mag-hi kayo! Hi!
Hi!
Tessie Vlog to! Tessie Vlog!
Mga batang-bata.
Merry Christmas po sa inyo lahat!
Same to you, Ate Tess.
Happy birthday! Nakahirap.
Ikaw, hindi ka nakunan. Hi guys! Ito po yung mga tatanggap ng ayuda. Mga bata pa sila, no? Tutok talaga sa akin, ha? Ikaw ba senior ka na rin? Oo, nakakuha ka na. Hindi pa. Ito, picture sa inyo. Mamaya na ako. Ito po yung mga tatanggap ng mga ayuda, Barangay 133.
Kasi pagkukuha na, hindi ako
Uwi ka na. Ay! Anong barangay ka? Ito po lahat ang mga tatanggap ng ayuda. Tawagan ng mayor. Sila po lahat.
Royal kami din ako. Royal kami din.
Dami pong tao ngayon, tatanggap ng Ayuda. Wala kay Mayor. Kay Kong.
Huwag mo naman ako. Mamaya doon pag ano, tanggal mo yung tuktok.
Ayan guys, pumipirma na po si Mamita Vlog. Kukuha ng ayuda. Mula kay Kong at kay Mayor.
Welcome! Thank you, guys!
Doon na lang tayo
Hi, guys! Nahihiya yung ano. Kita nyo, sabi ko sama siya, ayaw niya, makikita raw siya. Tara, guys. Ito po yung pamimigay namin sa mga tao. Ito po. Ito po ang mga bibigay namin, guys. Ayan, kita nyo. Ang dami, oh. Ito po na po rito. Tapos meron po siyang bigas naman. Yan po. Bibigay yan mamaya. Huwag kayo mag-alala. Tapos si ate. Ayan po si ang mayor namin, si Along Malapitan, guys. O, tignan nyo kung na, ano ninyo. Sayang kung nga dito lahat yung iba, no, kasi kulang pa eh. Ayan yung mga tao dito. Wala mo kami. Makuha tayo na. Ay, mag-ay kayo. Naiya.
Social media.
Naiya sila, guys. Mag-ay kayo.
Tagal naman.
Lahat na siya. Huwag siya makikita. Anong tindihan na? Lahat po sila, lahat po kami nandito sa barangay. Ano bang ano to?
150.
150. Ayan. Hi. Ate kapatid mo, natin nila. Ayan, guys. Ayan sila. Ang dami namin mga senior na. Hi! Hi! Hi kayo!
Ah, ayan. Ayan, ayan. Mga kasamahan po namin yan, mga senior guys. Ayan. Merry Christmas sa inyo lahat! Merry Christmas po! Merry Christmas! Nayan Tay!
Hello. Merry Christmas.
Sige, kuya.
Ano nararamdaman ko?
Una tayo. Kami lata naman ngayon. Hinihintay namin yung aming mayor. Kasi magbibigay kami ng mga ayuda sa mga senior citizen. Ay, kayo. Ikot mo dyan. Ilang? Ayaw ka. Hindi ka sumasama kay Diyos eh. Hi, Mamita. Nat! Nat! Hi! Hi! Kami, kapitana. Ha? Kapitana.
Them na tumutulong po at sama-sama po sila nga naglilingkod sa aming bayan. Thank you for this blessing na aming matatanggap ng lahat po ng mga empleyado ng City, Panginoon. Gabayan niyo po kami upang maibaba ang serbisyo na may aksyon at malasakit. Thank you po at hanggang sa umpisa, hanggang matapos po ito, ay amin itong pinagkakatiwala ang aming activity na to. Thank you po. In Jesus we pray. Amen. So, yun po. At least, labas
Malapitan! Mga kasama ngayon, pakinggan naman po natin ang mensahe at pagbati. Palakpakan natin muli, Congressman Oscar Oca Malapitan.
Sige. Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Ha? Pasko. Eh, madalas naman ho tayo magkita-kita. Maraming mga okasyon, bawat barangay, eh iba na yung nagkita-kita tayo sa araw ng Kapaskuhan. No? So, eto ho yun. At ang nais namin ni Mayor Along, lalong mapasaya, maparamdam sa ating mga senior ang aming pagmamahal para sa inyo.
Ito po ang aming congressman.
Eh, karamihan sa inyo, mga kababata ko eh. Ha? Taas nga kamay ng mga kababata ko. Ha? So, ito ang naisip namin paraan para magkita-kita tayo, magkasama-sama tayo, kahit sa ilang sandali man lang.
Test. Test.
Ha? Alam nyo, ang senior citizen natin sa Caloocan, 120,000. Eh sa Bagong Baryo, walang problema. Pwedeng ikot-ikutan namin ni Mayor eh. Pero yung nasa ibang lugar, sa Bagong Silang, Tala, Malaria, abay, napakahirap pagbiyahe pa lang.
Kami ngayon sa Jollibee. Pasal po kami kasi lagi po kami nakakuha ng mga ayuda. Merry Christmas sa inyo lahat, guys. Mga kuya, bye-bye. Ang dami yun. Unang isa lang yun, nakakuha na ayuda, oh, mga tao.
Eto na po yung mga binigay na ayuda. Kasama si Mamita. Yan po sila.
Hi guys, nakauwi na kami sa bahay. Ang dami namin taong pinagbigyan ng mga ayuda. At nagpapasalamat naman kami at Merry Christmas po sa inyong lahat na mga ano, at sa buong mundo. Binabati ko kayo ng maligayang Pasko at maligayang bagong taon. Shout out po sa lahat. Shout out po kay Betty, kay Dolly, at sa mga sponsor ko, at sa mga viewer ko, at saka subscriber ko. Maraming salamat po sa inyong lahat, guys. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Merry Christmas, Happy New Year, guys.